Mga idol, grabe kanina nakahuli tayo ng inahin. <laughs> Sayang talaga naman. Ganun talaga. <laughs> Yun, ibibigay na lang sana kanina mga idolo yung nahuli nating inahin. Balak sana namin i-crossbreed sa kawali. <laughs> Palahian sa mga ano, gustong kumain. Kaso nga lang eh, <clears throat> hindi talaga inadya ng panahon kasi pinagbabalakan namin eh. <laughs> Nakawala tuloy. Alright, pero mistisa na yun mga idolo, hindi na pure labuyo. Kasi pag hawak ko pa lang, ang laki ng katawan. Tapos sa itsura pa lang ng mukha niya. Um, dahil nandito na tayo sa bahay ni tatay, ipapakita ko sa inyo yung aking mga labuyo. Ito una mga idolo, ito yung mistisa. Hindi rin ano to, hindi rin siya pure. Ayan. Pero yung size ng katawan niya maliit. Labuyo pa rin siya. Kaso nga lang, hindi na pure. Ayan. Tsaka yung mga pakpak niya may kulay white. Hindi na siya <clears throat> Ayan. Bali may half, half breed na siya, half breed. Sipag mangitlog, ayaw naman magpisa. Dito naman mga idolo sa kabila, ito naman yung ating, ito, puro. Puro mga idolo. Kaso nga lang, putol yung paa niya. Kung hindi ito nabaril dati, nadali na din siya ng ano. Ayan, sumasabit yung paa niya. Napaka, napakailap. Ayan yung pure mga idolo ah. Maliit. Bali meron tayong anim na labuyo. Bali three pairs. three pairs ang labuyo natin dito. Dito yung isa pang inahin natin. Ito. Ito yung kauna-unahan kong labuyo mga idolo. Purong-puro yan. Napaka-slim ng katawan, maliit. Puti yung tenga, tapos walang palong. Kasi pagka half-breed kadalasan, medyo tayong-tayo na yung mga palong ng mga yan. Pagka hindi na purong labuyo. Basta isa lang, isa lang ang kulay ng inahin. Ito naman yung ating tandang mga idolo. Ito yung palahi natin. Kauna-unahang anak nito ng ating inahin dito. Bali, nabugbog na nga lang to. Nagulpi to ng palawakan eh. Nagulpi siya. Tinamaan siya sa ulo. Ayun oh. Liit pa yung tahid niyan mga idolo. Yan yung unang tandang natin. Kasi yung isa binigay na natin sa ating tropa.
Ito naman mga idolo yung kauna-unahan natin tandang, yung nahuli natin sa kawayan. Grabe. Nung takbo pa ako nung nahuli ko yan. Halos natalon ko yung ilog. Quality yan mga idolo, napakaliit. Purong-puro. Yan. May mga nagsasabi, hindi daw labuyo. <laughs> Alright. Uh, mabait na yan mga idolo. Pwede ko nang ipangati yan. Oops. May balak lumipad. Ay, dadapo. Papasikat kay Kambal. Hello. Hello guys. <laughs> Hello guys. Ayan si ating tandang. Quality yan mga idolo, mabait na. Yung isa natin dito, naku, takot mga idolo sa tao, pero matapang to. Pagka walang tao, porma ng porma yan. Napakainam yan mga idolo. Panamang Panama. Ganda ng kulay. Ganda na. Bali matatapos na rin ito magliig, ay ma maglugon kasi nasa liig na lang yung pagbabago ng ano niya. Kulang na lang to sa paamo. Kaya tuwing napunta ako dito kala tatay, lumala, ano, nilalabas ko sila para kahit papaano ay makarelate. Tapang yung maliit natin na yun mga idolo. Ito yung manok ni tatay na ano, karawakan. Sinlaki ng tuhod. Si aking kambal, si Shasha, si Baby Jaja. Alright. Kung nagugustuhan niyo po yung aking mga simpleng content, simpleng mga ginagawang video, mga totoong galawan lang, dating libangan ang gustong balikan kasi alam naman natin mga idolo, mabilis lumilipas ang panahon. Kaysa malaspag yung katawan mo nang wala kang ginagawa, mas maganda yung may konting alaala. Maraming maraming salamat mga idol, mga idol.